Hello everyone! Welcome po sa aking channel at sa video na to ay mayroon ulit akong ibabahagi na kung saan ay makakapulutan natin ng aral. No, itong ibabahagi kong ito ay kadalasan ay mayroon na tayo nito pero hindi tayo aware na yun na pala yung pag-iisip natin at ito ay yung comparison or yung pagkukumpara natin ng ating sarili sa iba. So ang tao ay mahilig magkumpara, lalo na ito sa mga iba-ibang material na bagay or sa mga iba-ibang tao. Di ba nakikita natin sa ating kapaligiran kung ano ba yung mas gusto natin. Every day na ating, sa ating buhay ay parang normal na sa atin yung pagkukumpara. Pero mayroong certain things na kailangan nating malaman na na hindi lahat ng pagkukumpara ay okay lang or hindi lahat ng pagkukumpara ay masasabi nating uh, pagpili lang ito ng kung ano yung preference natin or kung ano yung gusto lang natin sa buhay. Sa topic na ito ay aking isi-share kung ano ba yung hindi magandang naidudulot ng pagkukumpara. Minsan ang pagkukumpara ay ito yung nagiging basihan ng ating desisyon. Dito natin tinitignan kung ano ba yung mas makakapagpasaya sa atin or kung ano yung mas nakakabuti sa atin. At dahil din sa pagkukumpara ay dito nagsisimula ang pagkasira ng ating relasyon sa iba. Sa pagkukumpara ay nagkakaroon ng division ang bawat isa or yung pagkakampi-kampi na mas magaling si ganito, mas magaling si ganyan. So kakampihan mo kung sino yung mas bet mo. So kapag mayroon kang attitude na ito, mahirap umusad. Mahirap makafocus sa kung ano ba talaga yung gusto mong gawin dahil lagi kang nakatingin sa iba. Ang pagkukumpara sa iyong sarili sa iba ay nakakapagpabawas or nakakapagpababa ng effectiveness mo to do the things in your own best. Nawawala yung pagiging urig mo o yung pagiging unique mo dahil you are moving or operating out of comparing yourself to others. Nakakapagpahina rin ito ng vision mo sa buhay dahil mas nakafocus ka or mas iniintindi mo yung ano ba yung nangyayari sa buhay ng iba, ano na ba yung mga na-achieve nila. Instead na sa'yo ka mismo mag-focus kung ano ba talaga yung gusto mong mangyari sa buhay mo at magawa mo ito ng best. Kadalasan, ang nagiging dahilan din ng pagkukumpara natin sa ating sarili sa iba ay dahil sa inggit. Kung ano yung wala sa atin na mayroon sila, so parang, uy, bakit sila mayroon, ako wala? O kaya may mga nararanasan silang hindi mo nararanasan. So, yung mga ganong bagay ba na nakakapagdulot sa'yo ng inggit, kaya kinukumpara mo yung sarili mo sa iba.
So paano ba tayo makakalaya sa pagkukumpara natin ng ating sarili sa iba? Or how can we break free from comparison? The first one is stop comparing yourself to others. Yes, yan ang dapat nating gawin. Huminto na tayo, huminto ka na sa kakakumpara mo sa iyong sarili sa iba. The more na ikinukumpara mo yung sarili mo, the more na hindi ka nagiging masaya, di ba? Napansin mo yon? Para kang laging nakikipagkompetensya, para kang laging nakikipag-unahan na dapat best ka, dapat mas magaling ka, ganun, di ba? Nakakapagod yun, yung parang lagi kang you are trying to prove yourself na you are better than others. Pero hindi dapat ganun. Kapag ikaw ay nagkukumpara, ikaw rin mismo ang lumilikha ng mga hadlang sa iyong sarili para hindi ka maging masaya at hindi ka makontento. So stop comparing yourself to others. We are created by God uniquely. May kanya-kanya tayong giftings, may kanya-kanya tayong skills na kanyang ibinigay para hindi para ito ay ipagmayabang, ipagmalaki o kaya ikumpara natin na mas okay tayo, mas bihasa tayo, mas magaling tayo sa iba. Kundi binigyan tayo ng mga ganito upang maipakita ang pagkamalikhain ng Diyos na lumikha sa atin at upang magampanan natin yung layunin at plano ng Diyos sa buhay natin at sa buong sangkatauhan. Pangalawa is, start focusing on where you want to go. Mag-focus ka sa sarili mong takbuhin. Run your own race. Mind your own business, sabi nga. Pagtuunan mo ng pansin kung ano yung mahalaga sa'yo, kung paano ka ba huhusay sa larangan na pinili mo, ano ba yung gusto mong mangyari sa buhay mo, doon mo ibuhos yung attention mo. Mag-focus ka sa mga bagay na ikaw ay lalago sa iyong kaalaman o karunungan, kung saan ay mas lalo pang gaganda ang relasyon mo sa iba o yung pakikitungo mo sa iba. Mag-focus ka sa kung anong gusto mong ma-achieve sa buhay mo. Di ba sa isang kompetensya o sa isang palaro, halimbawa may runner na paunahan kung sino ang mananalo. Siyempre, kung ikaw ay runner, focus ka lang sa kung saan ka tumatakbo, di ba? Pero kung ikaw ay lingon ka ng lingon sa, sa kalaban mo, kung nauunahan ka ba o hindi, ay tiyak na maunahan ka dahil hindi ka nakafocus ka sa kung saan ka dapat ay nakafocus. So kung sakaling mayroon kang mga kasabayan o mga kaedad mo, mga kaibigan mo o kakilala na parang mas nauna na sila sa iyo at kaya ay marami na silang na-achieve, marami ng success sa kanilang buhay, eh, Maging masaya ka sa kanila. Huwag mong ikumpara yung sarili mo dahil sila rin naman talaga ang kumayod, nagpagod sa kung ano yung tinatamasa nila ngayon. Darating ka rin sa iyong patutunguhan, kaya doon ka mag-focus. At ang pangatlo ay shake off your insecurities. Kapag narinig mo na yung sarili mo na nagsasabi na ganito, bakit ganon? Diba? Sana ganito o kaya mas mabuti pa si or sana ganito. So kapag ganyan na yung daan ng iyong pananalita, for sure ay nagkukumpara ka na sa iba. Kadalasan naman kaya tayo nagkukumpara ay dahil sa ating mga insecurities. Minsan naisip natin, bakit mas blessed silang mga tao? Bakit ako hindi? O kaya mas deserve nila yung ganito? O kaya mas deserve ko yung ganito kaysa sa iba? These kinds of emotions or attitude ay will bring you back kung ano ba talaga yung tunay na pagkakakilala mo sa sarili mo. Kung ano ba talaga yung totoong sinasabi ng Diyos sa katotohanan kung sino ka talaga. Kung secure ka at alam mo kung sino ka talaga sa mata ng Diyos, hindi mo kailangang ma-insecure. Ang katapatan at pagmamahal ng Diyos sa iyo ang siyang papawi sa mga insecurities mo at, at ipaparanas niya yun sa iyo upang maging secure ka kung sino ka. So maging secure ka sa pagmamahal at katapatan ng Diyos. So tanggalin na natin, i-shake off na natin ang ating mga insecurities sa buhay. So I hope na makatulong ang video na to sa iyo at matanggal at maibsan or mawala na ang pagkukumpara mo sa iba at maging secure ka sa kung sino ka sa mata ng Diyos. God bless!